Hello, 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 hello! Good day, everyone! Muling nagbabalik sa iyong camera. This is your Miss Universe nineteen eighty-one. It's Mareng Mar Vlog! And welcome to this video. And to this video po ay wala tayong magawa dito sa Hinaguan Farm. And I was thinking, I am thinking kung ano ba talaga dapat gawin. Yan. So nag-iisip ako dahil napaka-boring today. Today is October tenth, twenty twenty-three and today is Tuesday. So walang kataw-taw, ayan. So I'll play my with my slippers. <laughs> Parang tumbang preso. <laughs> Tubalata. Yan, so I'm with uh, Katerina, one of our cats here sa Hinaguan. Isa din siya sa na-boring dito <laughs> sa, sa Hinaguan Park kaya walang magawa. So kaming dalawa, we were bored. We are bored. <laughs> Actually, kaming lahat dito. <laughs> Ayan, so punta na lang tayo sa farm. Mag-ikot-ikot tayo kung ano ba ang ating dapat gawin for today's video. <laughs> Ayan na, I am posing. I am thinking also, no, kung ano ba talaga ang problema ng Pilipinas? Bakit po nagmamahalan ng ating bigas at mga bilihin? <laughs> And also the world peace. Bakit may mga country nag-declare ng war? Charot! <laughs> Ayan, I'm so very sad kasi I am single right now. Para sa nakakalam, para sa hindi nakakalam, I am single now. And I'm just waiting for the right person. Ayan, andito na ako sa waiting area, waiting for the right person to love and to make me happy. Yung deserve kong happiness. <laughs> Charot lang. <laughs> So, wala tayong magawa sa waiting area. So, pupunta na tayo kung saan tayo comfortable at kung saan tayo pwede magmuni-muni sa ating mga problema. Wala namang tao siguro walang problema, di ba? So, naisipan ko punta dito sa Duyan kasi sabi nga nila, if you wanted to have this comfortable ambience, kailangan kang magduyan-duyan. Magduyan-duyan! Ayan, I am riding with the duyan na dito sa Hinaguan Farm. And this is one of the tourist, one of the highlight dito sa Hinaguan Nature Park, ang pagduyan-duyan dito. So walang katao-tao guys, nakita niyo naman ako na mag-isa dito. So ayun, walang magawa ang bakla, so magduyan-duyan na lang. Ito isa pa, ganyan talaga ang mga single. Hindi tayo nag-expect na may mag-chat, hindi tayo nag-expect na may mag-call, at hindi tayo nag-expect na may maghahanap sa atin. Basta single, only family and friends. Chat! Uy, ginawa ko! Punta sana ako ng palaisdaan. Ayan, may manok. <laughs> Yung manok na bagong ano ba, nanganak, yung bagong pisa na itlog. So may mga piso or masisyo pa. So akala na kukunin ko yung mga anak niya. Charot. <laughs> Ayan, I am feeding our fishes in the ocean. Fishes in the ocean! It's fish in our pan. It's tilapia. Ang, ang lalaki, ang lalaki na ng mga tilapia natin kasi it's been a while na hindi tayo nag-harvest. So I think It's a couple of a month, ay mga three weeks ago na na-harvestan to itong pond natin. So, yan, malalaki na yan. Hindi na nakita sa camera kasi malayo. Pero, if you are here, you can enjoy feeding our tilapia. And makikita nyo na ang laki-laki na at pwede na mag-order dito. So, kung mag-order kayo dito, it's two hundred fifty pesos per kilo po. So, mag-add on na lang kayo ng fifty pesos, three hundred para sa ini loto po. Loto! <laughs> Pwede um, ihaw, pwede perito, pwede, uh, deep fried, or pwede din, depende kung anong mga putahe na gusto nyo. Pwede ding sabaw, pwede ding paksiw. So I'm so happy kasi I'm done feeding with our fishes in the ocean. <laughs> Is fish pala, the plural of fish is fish. Fish in the ocean. So punta na tayo dito sa um, ang ating bahay dito sa Hinaguan Park, Hinaguan Nature Park dahil kakain na daw. So, you know what? Pagkain, hindi tayo talaga dapat mahuli because food is life here. <laughs> Ayan, so kuha na tayo ng bahaw. But you know what? Bahaw or yesterday's rice, according to Regine. Ang English na ng bahaw is yesterday's rice. Ang, ang sarap nito. Labi, uh, labo na kung may coffee. Ayan. So ngayon ay ating ulam ay paksiw isda ni Brenda na niluto kanina at half na fried fish. Actually, marami to luto to ni Jigjag pero naubusan na ako. Ito na natira. At ito yung yesterday's paksiw din namin ni Bating uh, last night na niluto namin. So I'm with Bim Bim T V. Please do follow Bim Bim T V, guys. Ang kapatid na lalaki ni Brenda. Kasi dalawa silang lalaki eh. Actually, ang kapatid ni Brenda is girl boy bakla tomboy. Girl si at si Manang Charin, the eldest, si Brenda bakla, si Bimbo uh, boy, and si Karen naman ang tomboy sa kanilang kapatid. So I'm just sharing it. <laughs> Ginawa ko. So eating, eating guys. So ayan talaga dito, no, dito sa farm, hindi ka talaga magugutom kasi kasi anything na meron ditong offer, ay meron ditong available is pwedeng kumain. Like our staff here sa canteen, no, walang magawa. So kumain na din sila ng kanina kasi walang katao-tao dito, walang customer, tanging kami lang. Kaya kinain na namin ang niluto nila. <laughs> Ayan, si Brenda, si Gigi at si Scarlett, they are eating while wala tayong magawa talaga. It's boring day here in Hinaguan Park. <laughs> Kami na dalawa. O, tingnan nyo, <laughs> meron video ka na rin si ano, si si Katrina kanina na boring boring. So kumain na din siya. Together with me guys, ayan. So I'm sorry no, nandito ako sa labas ng Hinaguan Nature Park, uh, sa labas ng bahay. So talagang may background tayong ilog, agos ng ilog at ang ulan kasi umuulan ngayon. Mm, sarap na sarap si Maring Mar. So ganyan ba kayo kumain guys? Pati kamay lalamunin? Na daliri pala, pati daliri lalamunin. <laughs> Ay, Ginoo ko. Sarap talagang sumubo pag you know, daliri at yung mga matatigas, sarap yung isoba. <laughs> Charot lang. Kasi masarap imuya yung mga matitigas na bagay, di ba? <laughs> At ayan na, Yes, um, si Bimbo tapos na kumain, so ako na lang mag-isa dyan, guys. So, alam nyo, it's one of my favorite ang paksiwng isda. No? Ang sa aming term kasi is inununan or inunon. Kasi yung inunon talaga, um, talagang sumisunob siya ba, no? Pumupunta siya sa kabuto-butuhan ng ating isda. Doon may lasa talaga. Yan. This is my favorite part ng fish kapag deep fried is my favorite is the ulo or the head. Ayan, kinakain ko yung head na yan. Kasi masarap yung ulo. Alam niyo naman, di ba, na masarap ang ulo. <laughs> I'm sorry for my maingay na voice over, guys. <laughs> I'm just overwhelmed with the word ulo. Ulo! Ang sarap na sana all. Kumakain ng ulo. <laughs> As a part naman ng paksiw, ulo din ang favorite ko kasi ang sarap niyang sipsipin. Kasi uh, very makatas. No? Sana all makatas. <laughs> Ginawa ko. Yan. Um, mm, ganyan sumipsip si Mareng Mar. Ang iyong Miss Universe nineteen eighty-one, di ba? Sorry for my bigote, guys, kasi, you know, kasasabi ko lang, I'm, I'm single. So, hindi ako inspired na mag-ahit. Hindi ako inspired na magiging maganda. <laughs> Kahit naman mag-ahit ako, ganyan yung mukha ko, hindi naman ako maganda. Charot lang. Ayan, so let's eat, let's eat, let's eat. And of course, after eating, guys, so dyan sa harap ko, andyan si Amanda. She is eating the macaroni salad made by Scarlett and uh, the other team kahapon po, nagsalad sila kasi wala din silang magawa. Ganito talaga kami kapag wala magkakain at ano na ang iniisip gawin. At kahit anong nang naiisip. So ayan guys, ayan sila Bating, sila Rhea, si Brenda. So natutulog sila Bating, si Brenda naman nag, ano, nag-e-edit ng kanyang videos. Habang dito naman si Scarlett, ayan oh, kita nyo naman di ba walang katao-tao. Si Scarlett naman ay, you know, um, busy replying sa lahat ng mga nagchat-chat sa kanya. At sa lahat ng mga nagchat-chat sa amin, no, doon sa page, hindi po namin lahat na nire-replyan kasi hindi namin napapansin yung mga messages sa chat, sa ano namin sa F B page namin. Maliban sa aming personal account, doon nakikita at na nababasa namin. So kita nyo naman dito sa ating area, dito sa ating A-house, dyan sa area ng kuan, ng, ng main area ng ating Hinaguan Nature Park, o sa, si, nandyan si Mahal na Birhen, ayun. Walang katao-tao talaga because it's Tuesday and kapag Monday to, to, to Thursday po, na set na sa aming mind na wala talagang katao-tao. May mga tao napapicture na mga, kanina morning, may napapicture na tatlong group. Then after picture taking, umalis na din. So ganyan lang talaga. So kita nyo naman ang Riverside natin sa Hinaguan Nature Park, Riverside, walang naliligo kasi umuulan siya for three days. So kita nyo naman ang tubig ilog, hindi siya kalinisan. It's color Milo. <laughs> It's color brown. Ah, ay, ginawa ko. Sobra ako masulti na dahil sa atong <laughs> sa atong voice over. Ay, ayan, I'm with Mumay, the maldita cat dito sa Hinaguan. Anak ni kapatid ni Chuchay, ng mga anak niya. Oh, di ba, maldita?
Dahil alam niya binibidyoan siya, so umalis siya. So I'm here in a house. Diyan ako natulog. Actually, kagigising ko lang. Marag, na, iba yung pag-insert ng ating video. <laughs> Ayan, wala tayong magawa. So nag-iisip ako. <laughs> Ayan. Sa Alexandria. Sa lahat po ng gusto mag-A-house ito, again, three hundred pesos per day and five hundred pesos for overnight. Ayan. five to six persons. Ayan. So, dahil walang magawa, ay, isip-isip na lang kung saan punta at anong gagawin. Charot lang. So thank you so much guys for watching. This is your Mareng Mar and see you on my next vlog. Please hear the voice of Scarlett.
The nights we had until the morning.
Thank you so much again. I love you all.
You know you'll never love that way again. Didn't we almost have it all? Didn't we have the best of times? When love was young and new, couldn't we reach inside and find bright world of me and you? We'll never lose it again. 'Cause once you know what love is, you'll never let it end. Did we almost have it all? The nights we held on to the morning. You know you'll never love that way again. Till we almost have it all.
Hey.